So alam naman natin, ano, sa darating na May thirteen ay eleksyon na. Bilang mga scholar ng bayan at para sa bayan, importante na meron tayong alam tungkol sa ating mga kandidato. Dahil sa pagpili ng ating kandidato, tayo makakagawa ng pagbabago. Ano nga ba ang hinahanap mo sa isang kandidato?
Tapat sa bayan.
May tumulong sa mga tao. Kung may kailangan, kailangan tulungan nila.
Integrity and competence.
Um, bigatin yung kanyang kampanya sa mga mithiin, no, ng mga ordinaryong mamamayan.
Maganda na meron silang prinsipyo, may plataforma sila dinadala, and of course, transparent at accountable sila sa mga Pilipino.
Sa pangalawang tanong, ano nga ba ang gusto mo sa pangkalahatang eleksyon?
Well, hopefully na mas maging maayos yung elections natin ngayon. Mabawasan sana yung mga election-related violences ngayon.
Kung walang dayang eleksyon.
Yung free, fair, at competitive na elections.
Yung araw ng botohan, tahimik, tsaka kung sino yung mas kanais-nais na dapat botohin, yung magiging para sa bayan.
More transparency. Uh, that everyone, in, especially at the precinct level, should be able to understand the process. That's why I'm quite in favor of uh, manual counting at the precinct level, so that everyone will be able to take part in that civic duty of counting the votes.
Sa darating na eleksyon, ano ang mensahe mo para sa mga botante?
O, yung mga bumoboto, huwag magbabayad sa mga politiko.
Pipiliin natin yung mga karapat-dapat na botohin.
Vote wisely. Mensahe ko sa inyo na bumoto rin tayo. Sayang yung karapatan natin bumoto, yung power natin bilang, uh, bilang tao na maghalal ng mga leader na talagang magsisilbi para sa mga interes ng bawat Pilipino.
Sana mas maging matalino tayo ngayon, no? Iboto natin isang kandidato, alam natin na maglilingkod sa bayan. Um, tignan natin yung track record at syempre dapat bumoto tayo isang um, kandidato na maayos, no, yung kanyang plataforma.
Uh, think long term. Don't be uh, short-sighted.
Ang gusto ko yung kandidatong may alam.
Ang gusto ko, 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 kandidatong may alam.